Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Matapos ang makasaysayang botohan ng mga senador ng Pilipinas sa kaso ng impeachment ng Vice Presidente, ay lumabas na ang naging desisyon nila kung ano ang kanilang gagawin matapos diniklara ng Supreme Court na unconstitutional ang na-file na impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Sa dalawampu't tatlong mga senador na nagbotohan, labing-walo dito ay pabor na ilagay na lang muna sa tinatawag nilang archive ang kaso ng impeachment ng Vice Presidente. Apat ang hindi pumabor at isa ang nag-abstain. Klinaro nila na hindi raw ito ibig sabihin na tuluyan na nilang binabasura, kundi pwede pa naman daw itong balikan at talakayin sa susunod kapag hindi na ito magkaroon ng bayolasyon sa pag-file na siyang nakitang diferensya ng Supreme Court.
I know for a fact, once it is archived, it is dead.
Yes, it's dead, but it's not really buried. But uh, yes, it's dead. Uh, in effect, because it's in the archive. But uh, sabi nga ni Justice Azcuna, pwede naman hugutin pa ulit kung magbago ang Korte Suprema.
Pag in-archive, ah, kahit ah, hindi pa patay, napakahirap ilabas sa archives.
Ah, ganun ba?
Kailangan pa mag-majority vote.
Pag sinabi ng Korte Suprema, we are reconsidering the, the decision. Eh, di bubuhayin uli. Napakasimple naman nun eh.
Pero ayon sa iba, ang pag-archive daw ng kaso ay malabo ng mahalungkat ito, kaya good as lusaw na ang kaso. Narito ang mga pahayag ng mga masaya at malungkot na mga senador sa pag-archive ng kaso ng Vice Presidente.
A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Alam niyo po, ito na po siguro ang pinakamaligayang araw sa buhay ko sapagkat makasaysayan. Ako po ay nagpupugay at malalim na paghanga sa isinagawang paliwanagan ni Senator Marcoleta, Senator Sotto, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Pangilinan, Senator Aquino, Senator Pia Alan Cayetano, Senator Raffy Erwin Tulfo, Senator Migz Zubiri. Ang palitan ng mga paniniwala sa plenaryo ay simbolo ng humihinga at buhay na Senado. Nagagawa natin ang kalayaan at kasarinlan. Isang demokrasya na naririnig ang bawat naratibo. Tagahanga po ninyo ako lahat. Malamang ang sasabihin ninyo, ah, siyempre si Robin Padilla ang boto niyan, alam na natin. Eh, mabuti po, alam nyo na. Una pa lang po, bago pa lang po kami na-convene, Eh, labag na labag na po sa kalooban ko na matuloy ito.
I vote a resounding yes. Sa hinaba-haba kong pagsisilbi sa Kongreso, sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongresista, sa pagkaalam ko, ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor. Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol? Sa mga kapatid kong senador, paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas? Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng konstitusyon. At kung sino man ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono: ambisyon.
Mister President, I vote yes to the motion of Senator Marcoleta, and may I be allowed to explain my vote? Let us not allow this impeachment trial to become a venue and opportunity to disrupt our system of government. I hope this is not the time when we dance differently, when clearly the same song is playing.
I vote yes to the motion to archive the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte, respecting the, de- the decision of the Supreme Court. It is undeniable that the Supreme Court has the power under the Constitution to declare an act of a co-equal body as unconstitutional, a power known as judicial review. The power allows the, Su- the Supreme Court to ensure that all branches of the government act within the bounds of the Constitution, and it should be respected.
May mga panahon na kahit alam nating matatalo, kailangan pa ring lumaban. Tayong lahat po dito, dumaan po dyan. Ako po, dumaan rin po dyan. Kahit mukhang mahirap, kahit mukhang matatalo, kailangan lumaban pa rin. Tumayo tayo sa sarili nating paa, mag-assert tayo ng ating independence, ipahiwatig natin yung ating saloobin bilang isang grupo, ipakita ho natin na co-equal branch of government tayo, na meron tayong punto de vista. At kahit matatalo, kahit sa kaduluduluan ng lahat, rerespetuhan rin naman natin ang Supreme Court, mahalaga na mailagay pa rin kung ano ang nasa saloobin ng ating grupo. Mahalaga pa rin na malagay natin kung ano talaga ang posisyon ng Senado pagdating sa ating independent nature and being the sole authority to try and decide impeachment cases, kahit po matatalo. So para sa akin po, hindi katanggap-tanggap ang posisyon na dahil matatalo rin tayo, huwag na tayong lumaban.
Mister President, I vote no. The nineteen eighty-seven Constitution entrusted the duty to try and decide all cases of impeachment to the Senate. Today, we are voting to abandon this mandate.
I reiterate that the Supreme Court, the Supreme Court decision is not yet final. Kahit paano mo baliktarin. So, make no mistake, this was an act of the Senate. It is our institution which, in the words of colleagues, killed the articles of impeachment. Ang pinanggagalingan ko lamang po dito, pananagutan. Our people must have the power to make the highest rulers accountable. The process of impeachment is meant to question the powers that be and whether they deserve that power. In short, karapat-dapat ka ba? Hindi po dapat mahirap at teknikal ang impeachment. Taliwas ito sa intent ng framers. It should not be taxing to hold power to account. Anything that will make it easier for a public officer to evade accountability should be opposed. Ang hangad ko sana ay matulungan natin ang isa't isa. Tulungan natin ang ating mga kababayan na sagutin ito ng buo, ng may tapang at ng walang paligoy-ligoy. Ma-dismiss man natin ngayon o ma-archive ang articles of impeachment, mas mahirap i-dismiss o i-archive ang daing ng mga tao sa pananagutan at katarungan.
Matapos ang nangyaring botohan at naging pabor ang resulta sa Vice Presidente, ay kaagad itong nagpa-Thanksgiving Mass at lunch. Muli rin itong binalikan ang kanyang sinabi noon na gusto niyang matuloy ang impeachment trial dahil raw sa gusto niyang magkaroon ng tinatawag niyang bloodbath.
As I said, diba, uh, I wanted a bloodbath, meaning uh, I wanted uh, the all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented uh, for everyone. Uh, but unfortunately, uh, wala na siya sa pagkakaron.
twenty twenty-six na naman maaaring mag-file ng panibagong impeachment complaint ng Kongreso para maasahang matuloy na ang trial kung hindi na naman ito papalpak sa Korte Suprema. Kahit napakaraming mga abogado na miyembro ng Kongreso ay tila naisahan pa rin sila nang pumalpak ang sunod-sunod nilang pag-file ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Inulan nila ito ng mga kaso kung saan ito ang naging rason para makitaan ng Supreme Court ng bayolasyon sa tinatawag nilang one-year rule sa pag-file ng complaint. Ngayong hindi na nila maisasalang at mag-isa ang Vice Presidente laban sa kanilang mga umano'y hawak na ebidensya laban sa paglustay ng milyones na pera ay isa itong tagumpay para sa taga-suporta ni Sara Duterte. Pero para sa isang abogado na tinanggalan ng lisensya ng Korte Suprema dahil umano sa kanyang pag-uugali ay ito ang kanyang masasabi.
So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar.
Paano na yung mga Mayor Grace Piattos? Even si Chel Diokno, nagrereklamo, bakit yung pangalan niya nandun?
Ikaw, pabor ka ba o hindi sa hindi pagtuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.